Hello guys! Good day, good day sa lahat ng mga nakakapanood ng video natin. So, sa mga bago dyan, please like, comment, and subscribe naman dyan. Then, follow na lang din po para sa mga next na mga video natin. So, ito, papakita ko lang kung paano i-assemble yung ating light beam. So, yan, minikos-mikos lang natin yan para lang mabuo natin itong bagong M5 Gen 2.
Ayan. So, bago pa kaya medyo matigas yung mga mga parts ng M5 Gen 2.
What?
So medyo nahirapan tayo mag-ayos niyan, mag-assemble. Pero sabi nga, basta tiyagaan mo lang is makakaya mo talaga. Madadali mo talaga yan. Okay, yan. Okay na.
Wow.
So next, ito naman yung receiver or sender. Pero hindi ko alam kung anong tawag niyan. Ano, sa Bisaya, yung ulo ng ating antenna. Next naman dyan is ito yung holder. Yan, hinanapan natin ng
What?
masaksakan. So, yun, paulit-ulit tayo dyan. Medyo ngarag. Kinakapa natin kasi nga iba yung dati na assemble ko dito sa bagong M5.
Nice.
Pero yun nga, magaling tayo dyan, okay na. Yes! Yehey! Nadali rin. Pero ito nga, kulang sa tornilyo yung ating antenna. Kaya pupunuan natin yan. So, fast forward natin. Yan. Bilis natin dyan. Galing, no? Okay, tapos na din. Magsiset up na tayo. Configuration. So, yan, hindi ko na pinakita lahat dyan yung kung paano yung pag-config. Pero, yun.
Dito tayo sa rooftop.
Next video na lang din para sa mga tutorial.
Palit tayo ng
So, dito tayo sa taas, sa rooftop. Yan, papalitan natin yung luma.
palitan natin to.
Ito yung bago na Ilalagay natin.
Yung luma.
Yan. Tanggalin muna natin sa lumang antenna. Lilipat natin. So, ang gagawin natin, kasi nga natagalan ako kanina, inayos natin yung pag-crimp ng LAN cable. So, fast forward natin ulit. Bilis natin dyan. Yan talaga, pakyawan kasi yan eh. <laughs> Ayun, madadali din yan. So, grabe, sobrang init kanina, kaya tingnan nyo naman yung mukha ko dyan. Parang iiyak na sa init. Pero kere lang yan kasi yun na nga, kailangan eh. Ayan, tapos na. So, back to sa baba tayo para i-check natin. Para kung okay na ba. Yun, no? Kuhang-kuha na din. Yan, okay na. So guys, salamat at dito na lang siguro yung video natin.